Hindi ko man siya nakasama, natagpuan ko naman ang aking sarili. Hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang magtapos sa magkasama tayo. Minsan, may mga taong dumarating para gisingin ka, hindi para manatili. Akala ko noon siya na ang dahilan ng lahat ng ngiti ko. Akala ko kapag nawala siya, mawawala rin ako. Pero sa pagkawala niya, doon ko pala natagpuan ang sarili ko. Doon ko napansin ang mga bagay na matagal ko nang nakalimutan. Ang sarili kong halaga, ang tahimik na lakas na meron ako, at ang kakayahan kong tumayo kahit nag-isa. Totoo, masakit mawala ng taong minahal mo. Pero mas masakit kung sa proseso ng pagmamahal mo sa kanya, nakalimutan mong mahalin ang sarili mo. Kaya ngayon, natutunan kong hindi lahat ng pagkawala ay kapansanan. Minsan, iyon ang daan para makilala mo ang sarili mong buong-buo. Hindi ko man siya nakasama, natagpuan ko naman ang sarili kong matagal nang nawawala. Ang sarili kong marunong magmahal, marunong nang tanggap, kahit hindi pa lubusang tanggap, at marunong bumitaw. Minsan, kailangang mawala ang isang tao para mahanap mo kung sino ka talaga.